4 na araw na lang at Pasko na. Kaya alamin na po natin ang sitwasyon dyan sa PITX mula kay Joshua Garcia live. Joshua, dagsa na ba yung ating mga pasahero dyan?
Audrey, nananatiling normal pa naman ang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kasabay ng Christmas rush. Gayun pa man, Audrey, may meron ka-RSP pa rin tayo ngayon na maagang pinili na bumiyahe sa kanilang mga probinsya, gaya ni Nikki at Nanay Florenda. Anila, mas maigi na maaga daw para hindi mahirapan sa pagsakay at hindi rin sumabay sa buhos ng mga sasakyan na babiyahe ngayong holiday season.
Hassle na po kasi siya eh. Masyado na maraming tao pag ganong biyahe. So, mas maganda na mas maaga since bakasyon na rin naman po.
Ayaw ko naman sa maraming pagsabay ng tao, mabuti ang ganito na di pa masyado kasi mahirap sa sakayan, pag biyahe-biyahe.
Audrey, nauna nang sinabi ng PITX na nasa mahigit 2 milyon ang inaasahan na dadagsa sa kanilang terminal ngayong buwan ng Kapaskuhan hanggang sa pagpasok ng bagong taon. Kaya naman tiniyak nito ang maayos na kolaborasyon sa mga transportation operators para madagdagan ng mga available na mga bus, shuttle at iba pang pampublikong sasakyan ngayong peak season. Samantala, nandito na at nakapwesto ang mga Police Assistance Desk o PAD o PAD ng PNP Parañaque para tiyakin ang seguridad at kaayusan sa terminal. Gayon din ang Oplan Bantay Biyahe Pasko ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para tugunan kung mayroon man mga reklamo sa mga pampublikong sasakyan, gayon din para i-monitor ang bilang ng mga pasahero araw-araw. Tiniyak din, Audrey, ng PITX na lahat ng public utility vehicles ay dumadaan sa inspeksyon katuwang ang Land Transportation Office o LTO at PNP para masigurado ang roadworthiness hindi lamang ng mga sasakyan kundi maging ng mga driver nito. Paalala sa ating mga ka-RSP na babiyahe gamit nga itong PITX, Audrey, no? Mahigpit pa rin ipinagbabawal ang mga deadly weapons o yung pagpapasok ng mga matutulis na bagay at flammable materials sa loob ng terminal. At kung napapansin nyo, Audrey, sa aking likuran ay normal pa naman ang foot traffic sa mga oras na ito dito nga sa PITX. At abiso rin ng PITX sa kanilang mga pasahero, maaari nila makita ang mga trip schedules online via social media live updates at pwede rin mag-book online na maaga para sa mas kumbinyenteng biyahe ngayong Christmas season. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Okay, dyan ba, Joshua, meron bang nagiging cause of delay sa pagpasok o pagpunta ng mga pasahero?
Yes, Audrey, buti na itanong mo yan. Meron ditong slight delay sa entrance dito sa may security checking ng mga gwardiya, pero ito yung pagka nahihirapan na magbukas ng bag o yung may mga maraming dala. At kaya nga abiso sa mga pasahero ay kung maaari ay travel light o magdala lang ng mga kailangan nila pauwi sa kanilang mga probinsya. At kung meron mga dala mga kahon o mga bag ay siguruhin na madali itong buksan nang sa gayon ay madali itong i-check pagpasok ng terminal. Audrey?
Alright, ingat po sa ating mga kababayang babiyahe. Maraming salamat, Joshua Garcia.